Guys, good morning. So, gahanap kami ng ulam dito sa bukid ng anak ko, oh. Ito yung anak ko, oh. Yan, hi kanak. Hi.
Hi!
Anong gusto mong ulam? Anong gusto mong ulam? Kasi nasa bukid tayo. Anong gusto mong hulihin dito?
Manok.
<laughs> Manok. Huli daw kami ng manok, guys, oh. Yan, gawin namin tinola. Nay, huwag mo habulin. Tatakbo yan.
Uwi na tayo,
So ayan, ano kami ng manok dito, manghuli, pang tinola. So ayan guys, oh, ganda dito, no, sa bukid. Ayan ah, mga lagay ng
Naulanan ka, Dade?
Ambon lang. So saan ba tayo makagilap ng manok? Naglayuan yung manok ko. Umalis yung mga manok. Tingin tayo dito, baka meron.
Ito dun, Daddy. Bilisan mo, uwi na tayo.
Ano?
Uwi na tayo. Ulan na.
Ulan na. Hindi pa nga tayo nakahuli ng manok. Paano tayo makaulam?
Daddy, bukas na lang.
Ito oh. Yan.
Huliin mo.
<laughs> Pwede na yan guys na.
Hello guys!
Na, huli kami manok.
Huli kami manok.
Pang ulam, pang tinula.
Daddy, bilisan mo, ulan na.
Ulan na. Hindi pa tayo nakahuli ng manok.
Huli ka na kasi.
Ha?
Huli ka na.
Huli tayo. Tumatakbo eh. Pwede na to.
Wala ka pagkain tapos ano? Makukunin mo na.
Hawak ba to? Kasi hindi tayo makahuli dito. Kapag tatawagin lang natin. Sarado na.
Para mabilis na.
Ito tayo pagkain guys. Hindi, huwag mo na buksan yun. Ito nakuha ng daddy. Yari, huli na to. Dali. Ito may ano pagkain na oh. Ah. Saglit. Lapit pa. Lapit na, konti na lang. Lalapit na siya. Di ba? Sige, tuka pa. Isa. Dalawa. Tatlo. Ay! Nangyari. Sige, lapit. Huli na talaga ito.
So, ayan.